Jordan Poole at Kevon Looney na miss ng mga dating kakampi sa G S W, Moses Moody nagpaulan ng tres sa bahay ng Pelicans. Golden State Warriors kalaban ng grupo ng New Orleans Pelicans mga kaibigan. Masusubukan agad dito ang bagong head coach ng New Orleans na si James Borrego sa Dubs. Sinabi lang naman nito na trabaho niyang ibalik nga daw ang tiwala ng maraming fans sa kanilang team. So mataas ang energy ng home team sa umpisa kung saan four to zero run ang ginawa nila para simulan ang first quarter. Pero naku po, nakakita agad ng kahinaan ang G S W sa kalaban, mismatch itong si Jeremiah Fears kay Jimmy Butler. Easy two points para kay Jimmy sa ilalim, at talagang nasundan pa yan ng and one ulit ni Butler kalaban ng rookie ng New Orleans. Ito patingnan nyo ang half-court trap defense na ginawa dito ni Will Richards at Moody kay Fears. Grabe naman, binuli agad nila ang rookie sa depensa. Solid ang naging depensa ng Dubs dito sa unang quarter palang, tingnan nyo nga rin naman ang hustle sa depensa ni na G P two at Will Richards sa play na ito. Ibang klase ang pinagsamang depensa ng dalawa na nagresulta ng threes ni Moody, kaya maagang natambakan ng visiting team ang home team. Dahil din sa umaapoy na kamay ni Moses kung saan gulat ang lahat sa ginawa ni Moody sa bakbakan. Seven threes lang naman ang naipukol niya sa first quarter alone, grabe talaga ito yung malupet kay Moses Moody kumpara kay J K kasi mas may angat na shooting siya kesa kay Kuminga. Nagtapos ang unang quarter sa score na forty-four to twenty-eight high scoring first quarter para sa Gold-Blooded. Second quarter tuloy ang pag-iinit ng Warriors, hindi gaanong nakakapalag ang New Orleans Pelicans sa Dubs. Nagkakaroon sila ng run pero agad naman na binabawi ng G S W. Nanatiling hawak ng visiting team ang momentum ng salpukan, tinapos ni Jimmy Butler ang second quarter ng steal at dakdak sa transition, double-digit lead pa rin para sa Golden State. Tungo sa second half ng banggaan mga kaibigan ay tuloy ang mainit na performance ng Warriors, Moses Moody hindi pa rin tapos, pamukol na naman ng isa pang threes dito. At tingnan nyo ang depensa ng G S W, ito yung wala sa kanila sa mga nagdaang talo sa road. Ang mataas na energy sa depensa sa bawat laban para manalo. Sa huli panalo po ang Golden State Warriors, third winning streak para sa Dubs.